Dito tayo sa kaibigan kong maganda, sexy, masipag, si Ate Mila.
Sabihin mo rin naman yung asawang pogi.
Ay, oo nga pala, lagi kong dinababanggit yung asawang pogi, masipag.
Pogi na, mabait pa, maitim lang, oh.
Talagang, lahat-lahat, lahat-lahat, ando doon sa kanya na, ano, Ate Mila, no? <laughs> Ate Mila, ano to, talong?
Asking 70.
Ano ba yung talong yan?
Mucho dinero.
Mucho dinero, 70.
Ay, Ami!
Etong Taiwan natin,
Taiwan, 2,000.
2,000 na, 2,000 na tuloy.
2,000. 2,000 na tuloy. Medyo umaangat na nga, ano?
Oo.
Oo. Etong, kaya nga, 1.5 nga.
Kahapon 1.5 eh.
Etong siling sultan natin, 20.
20. Bagsak.
200.
Ay, yung kamatis natin.
17 asking.
Ayun, medyo umangat na <laughs> konti. Yan. Itong dalawang to, magano to, eh, masipag, magano, magtinda dito sa ating baksakan eh. Yan, oh. Mamaya-maya lang, tapos na yan, ubos na.
Pahihingi ko na.
Ah, ano? Pahingi.
Pagka hindi binili hanggang mamaya-maya, pupulis ko sa karsada to.
Nako, hindi man maniwala sa iyo. Okay. Salamat, Ate Mila. Salamat, sir. Yan.
Ganda.
Okay. Ito pala yung kagulay natin na nagdadala ng kamatis. Taga ano bayan po kayo, sir?
Palayan.
Oh, sa Palayan. Sa kamatis naman, taga saan yan? Adan, taga saan kayo?
Eh, di, sili.
Sili. <laughs> Parang may abong-abo.
Mahihayin, eh, Bongabon.
Medyo mahihayin, shy type sana sa
Ito naman, natividad, yung talong.
Natividad, oo. Okay. Medyo marami na tayong gulay, sir, ngayon, ano? Okay, salamat.
Maganda-ganda ng konti, makakabayad sa 5-6.
Oo. <laughs> Salamat. Makakabayad daw sa 5. Okay. Okay, my friend. Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa mga kasamahang kaibigan nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po ulit mga kaibigan sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay January 9, araw po ng Miyerkules. Isang mainit na araw na naman ang pag-update ang gagawin natin sa mga sariwang gulay na bumabaksak dito po sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po ako sa mga kasamahan kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng mga presyo ng mga gulay ngayong araw po ng Miyerkules. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po makapag-subscribe tayo para naman po naka-update tayo araw-araw sa mga presyo ng ating mga gulay. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Habang nanonood tayo, i-like na po natin ang ating video. Samahan niyo na po akong mag-update. Dito tayo sa presyo ni Rose. Bossing, tanong ko nga, magkano ngayon itong ano natin, pipinong bakla? Kagaganda, oh.
25 po.
25. Ano yung mais natin? Puti, dilaw?
Ito po puti.
Magkano yung puti ngayon?
35.
35, 350. Sa dilaw, 25, 250.
25 po.
Itong ano natin, Sophia,
35.
35. Ano ito, Miracle? Magkano yung Miracle? 30. Yan. Medyo wala pa yung Ate Gloco dito. Ito, dito kay Ate Lucy, tanong natin magkano yung kalamansi niyo. Ang dami. Oh. Tanong natin asking price. Ito, kagaganda ng kalamansi ni Ate Lucy. Oh. Asim ng amoy. Bali, isang burrito po, 30 kilos. Bali, 1,000. Yan, oh. Dito po yan kay Ate Lucy. Dito tayo kay Sir Ogie. Tanong natin yung ano niya, galyang na puti, pati pula.
Area.
Ayan, oh. May malaki, may maliit.
Halos di naman pusto sa... Hindi naman pusto sa
Sir Ogie, magkano yung dito natin, medium natin?
50, sir.
50. Sa puti yun sa pula, 55.
55.
Mas mahal talaga yung pula. Eh, yung big natin,
Yung big. Hanggang 40, sir.
40. Mas mura yung mas malaki. Sa puso natin ngayon,
150 lang, sir, yan.
oh, bumaba tayong puso, ano?
Dumadagsa, sir, eh.
Oh, kaya pala mababa.
Kaya hindi pwedeng ipitin dahil mabubulok.
Oo. Eh, kasi karaniwan nito, ano lang, 18 eh. Ngayon, 150, napakababa.
150 na lang.
Okay.
Pagka maraming dating, talagang marami bababa.
Okay. Okay, salamat. Dito may sumisigaw na mangga, pero ang tatanungin ko sa kanya itong talbos ng sili. Oh, ganda, oh.
Ah, 70 na lang po yung maganda na yan.
70. Maganda nga, oh.
80.
Native ba to? Saan galing yan?
Galing po ng Bulacan po yan. Yan po yung siling Palay.
Bulacan. Pala.
Tingala.
Ay, yung tingala.
Opo, hindi po yun yung siling, hindi po yung siling damoho.
Malalapad yung dahon yan, di ba? Oo, alam ko yun. Oh. Oo. Oh, demonyo. Sumisigaw ka ng mangga. Ano ba yung mangga mo? Hinog?
Mangga po hinog.
Magkano yung hinog na ano?
Manggang hinog.
Ay, hinog. Magkano isang kilo ngayon ng mangga?
Opo. Ah, ano po, may 70, 80, 90.
Oh, 70. Yan. Okay, maraming salamat, madam. Dito tayo kay Boss J. Alamin natin yung gulay bagyo niya. Pati sa kanyang ano, katabi. Good morning, Boss J. Boss J, magkano na ngayon yung ano natin, yung patatas natin malalaki ngayon?
750 po.
750 sa marble, 950 sa pechay bagyo,
Marbles, 950. 200,
200 sa broccoli, 60 per kilo sa repolyo.
60 per kilo. Repolyo, 180.
Yan. Sa labanos natin,
Labanos good, 180.
180. Eh, ito, ang ganito natin, no? Beans, sili, 100.
Sili po, 100.
Yan. Maraming salamat, Boss J. Yan. Madam, magkano yung carrots natin ngayon? Asking price, magkano?
Yan po, 400.
400. Sa pipino natin berde,
Sa pipino po, 250 na lang po.
250. Wala yata yung boss ko.
Wala po dyan.
Pinalayas mo na. Ayun, good. Very good. <laughs> Napalayas na. Lagot ka, madam. Naku, mapapanood ni boss na. Napalayas na daw. Yung singkamas, tumataas eh. Tignan natin kung magkano na yung singkamas sa pinakamaganda natin tindera ng singkamas. Ah, madam, magkano na po yung singkamas natin?
Yes po. 60, 65.
Ay, medyo bumaba. Nag-70 na ngayon, di ba?
Opo.
Oh, ngayon, 60, 65. Yan. Ano bang saan ba galing yan?
Tarlac.
Tarlac, medyo sumisexy yung ano natin dito. Yung kaibigan lang <laughs> natin.
Sumisiksik po.
Sumisiksik daw.
Sumisiksik sa taba.
Ayun. Salamat.
Salamat din po.
Dito sa kamote natin. Taiwan ba to?
Kasi yung small 150, yung medium 250.
Ito, 150. Ito, 250. Ay, maganda yung sayote mo. Magkano yung sayote? Ay! Si boss pala. Kala ko pinalayas. Sabi doon, pinalayas ka na raw ah. Nalungkot nga ang bigla eh. Ayan ah. Panoodin mo yung unang portion nito. Sabi ko na sana si boss. Pinalayas ko na eh. Hindi ko na makayanan eh. Ayan ah. Pinalayas na raw. Pinalipat lang pala dito sa kabila. Puntahan ko nga si madam doon. Madam, nakita ko, hindi naman pala lumayas ah. Nasa kabila lang pala. Lumipat lang ng ano, ng kapitbahay lang. Dito kay Madam Ara. Madam Ara, magkano yung kalabasa natin ngayon? 21. Medyo balita ko, tataas pa eh, no?
Ewan po.
Siguro may padating kang bagong kalabasa ngayon, no?
Andun po
Yan, mamaya punong-puno na naman ng kalabasa to. Salamat po, isa po sa maganda, oh, pinakamaganda nating ano dito, tindera. Dito, napakarami pa rin sibuyas na lasuna. Madam, magkano na po yung lasuna natin ngayon? 2.5. Mura na, nagmura na, no? Mura na. Saan ba nagagaling lasuna natin?
Loko, Urdaneta.
Ordina, Pangasinan, ano? Okay. Salamat. Eh, itong talbos natin.
Patinda lang kuya yan.
Eh, yung luya, magkano?
Kuya,
60? 3. May butal pa, 63. Ayan. Pero maganda yung luya niya. Salamat. Dito, dahil natin ano, sibuyas na puti na malalaki. Local na local, medium. Yan, alamin natin. Good morning. Simulan natin sa maliit na sibuyas na local na puti ito. Magkano yung ganito?
250 lang, boss.
250. Ano to? 10 kilo, di ba? Yan. Sa medium,
Sa medium, 400.
400. Sa malaki, pinakamalaki yon. 400. Eh, magkano Suprema natin ngayon? Ah, 20 lang, sakto. Sarado 20. Etong sibuyas na pula,
850.
850. Okay.
Tatawaran pang 800, puhunan lang yon.
Ah, yan na.
Wala nang kita.
Ayan, mga local na sibuyas natin. Kukumpara mo sa mga imported, yung sa China, Holland, mga 9 kilos lang, ano, mahal din eh, no?
4. Mahal.
Oh, napakamahal. Salamat. Dito tayo kay Madam, alamin po natin yung presyo ng. Good morning po, Madam. Madam, magkano na po itong ano natin, sampalok?
180 po.
180, kagaganda ng sampalok ni Madam, oh. Ito po sa gabing galyang natin na puti.
53.
5.3. Eh, yung sa pula po.
Parehas lang po, 5.
Ah, ayun. Eh, sa puso pong mapagmahal.
150.
150. Ito miracle po natin. 25. Sa Sophia po. May Sophia ba kayo? Ay, wala. Ah, Gracia.
Parehas lang po,
25, yan. Maraming salamat po, madam. Luya. Yung luya natin ngayon, magkano?
550 po.
Oh, medyo bumaba yata. Dati 60, 70.
Ano po yan, medium lang.
Ah, yung pag good.
Pero yung malaki po, 7.
Oh, 70, yung alam ko. Okay, salamat.
Benching ko po.
Dito kay Rosa, may nakita tayong ito. Ano yun? Sigarilyas. Magkano sigarilyas natin ngayon? 70. 70. Medyo mababa siya, no? Ayan, naabutan na naman natin yung ate baby ko kumakain. Ate baby, ano ba ito? Mariposa?
Mariposa? Magkano yung mariposa natin?
130.
130.
Ilang araw eh.
Ayun, ayun natin, yung Bulacan.
Bulacan, 180 na tuloy.
180 na natuloy. Mahal po yung Bulacan White kesa sa Mariposa. Boss, anong talong to? Mucho? Mucho ba to, ano? Ella? Magkano yung mucho natin ngayon?
Yung good po ba?
Oo.
75.
Kaganda ni Madam Ella. Eh, yung ano itong upo natin balag?
230 po, natuloy.
230. Eh, yung negros natin ngayon, magkano? Negros ba yan?
Eto, negro.
Oo.
160 po.
Yung ampalaya natin mistisa.
75.
75. Ay, kadami mong ano, pipinong berde. Ay, bakla, magkano yung bakla mo?
25 po.
25 ang asking. Wala pa rin si Madam Lilibet, ano? Kaganda. Dito tayo sa kaibigan natin, John John. Sir John, magkano ngayon ang magaganda natin? Ay, maliliit ay masarap. Magkano yung okra natin ngayon?
60.
60. Sa talong, anong talong yun?
Parang mahaba yan eh.
Mucho ba yan?
Hindi, ano yan, Fortuna, mucho, mucho yatang magas ko.
Magkano yung mucho?
Eh, ano yan? 60, 70, ganun, 70.
67. Etong ganitong ano, ano bang sitaw to?
Eh, may gas na rin, saro ko nito yan.
O, Sharon Cuneta, Megastar.
Ere, mahaba, ere.
Magkano? Ang kaganda, no?
Oh, 150, 140, gano'n.
50. Balita ko, tumaas yung siling Taiwan natin ngayon eh.
Nag 18, 17.
18, 18, 17. Yan, okay. Salamat. Dito kay Tokaya, tanong natin papaya. Tokaya, magkano papaya?
8 to kayo.
Ha?
8.
8, ang baba naman, ano? Bumaba lalo. Dito kay, ano, kay Sir Machete. Merong, ano, bonitong ampalaya. Boss, magkano yung bonito natin ngayon?
60 po ang
60. Eh, anong talong to? Fortuner ba? Mucho ba kay mucho? 60 rin. Salamat. Dito magagandang ano, okra pesto. So magkano na yung ano natin okra ngayon? 60 ang asking. Ano, kagaganda ng okra niya. Kay best friend ko, ito ang dami, kay Ate Ambet, ang daming ano, kamatis. Tingnan natin
14, hindi pwede.
Pabalik-balik naman.
Ayan, medyo masigla ngayon kaibigan ko. Ate,
17 si Kaya dani, napaalis pa.
17 nga eh, hindi na nahabol.
magkano yung kamatis natin?
Ito pa, ibibigay na nga lang ako.
15, yan. Napakamura pa rin pala ng kamatis. Ayun na, meron din siyang siling sultan.
Mare.
Yes, magkano yung sultan natin ngayon? 35. Ay, yung kamote natin puti na yun. Puti yun, di ba? Magkano yun? Okay ka na ba? Best friend, nandito ka naman. Basta wag ka na lang munang tatayo-tayo. Umupo ka lang, ano? Kailangan nakaupo lang. Eh, papaya daw, 250. Dito kay Ate Nene, alamin natin yung okra niya. Ate Nene, magkano yung okra natin ngayon?
65 ang asking.
Anong sitaw to? Magkano yung Bulacan White? 130. Sigarilyas mo?
90 ang.
90. Yan ang maganda yung sigarilyas. 90. Salamat. Ito yung mga kamatis ni Madam Lorna nakakaon, no? Madam Lorna, nakakaon yung mga kamatis mo, ano? Magkano ngayon per kilo ng kamatis?
Ano po, 18 po ang turingan.
18. Eh, yung murado natin?
Pangit po. Yung maganda po, 65. Yung ganyan, 40 lang.
65. Oh, 65 yung good na good. Salamat. May bago kang tindera dyan, no? Kaganda. Kaganda ng tindera mo. Tanong natin kay Ate Peli yung presyo ng lagihay, pati yung good. Ate Peli, magkano yung good na good natin kalamansi ngayon?
Ang benta ko lang po, 900.
900. Mababa pa rin, ano?
Mababa pa yun eh,
Galing ng ano yan?
dapat 1,000 eh.
Oo nga. Galing ng ano to?
Magkano ho ba benta nila dyan?
Ganon din, may 9, merong 1,000. Oh. Saan galing to?
Biyahe.
Eh, yung ano natin, lagihay.
300.
300. Etong sinibuyas mo ng ano, Gabi.
Ang bigay ko po dyan, 75, 80 ang asking.
75, 80. Ito, meron siyang ano, yung super white na, oh.
For white, bumaba na.
Magkano?
630 na lang benta.
Ay, oh, dati 660, ano. Etong ganso.
Ay, 580 pa rin po.
580. Yan, salamat. Dito sa kaibigan ko, merong mustasa. Masipag ngayon to, lagi nasa palengke. <laughs> Lagi nasa baksak. Magkano yung mustasa natin ngayon? 35. Wala kang pechay?
Mamaya pa.
Magkano yung pechay?
Kahapon 40.
Oh, kapon 40. Pero mas malagi yung mustasa eh, no?
Hindi. Minsan mas mataas.
Ah, mas mahal nga yung pechay. Okay. Ngayon, 35 ang mustasa, baka 40 yung pechay. Mamaya pa raw darating.
Ilan ba yung napili ko?
Dito tayo kay Ate Bioli. Tanong natin yung kanyang kamoteng, ano to, puti ba to? Magkano yung kamote puti natin? Asking price. 30. Yan. Ate Bioli, ano ba yung mga gulay tinatanim mo pa? Sibuyas?
Papaya po.
Papaya?
Ganun po.
Yan.
Kalamansi, kukuha lang kalamansi.
Oh, sitaw. Yung sitaw na ano talaga mataas yun.
Kalamansi.
Mababa po.
Pero yung ano rin Taiwan, tumataas din yung Taiwan ngayon. Oh. Dapat may tanim ka rin gano'n.
Ilan ba hektarya yung lupa mo?
Mamaya na po. Ay!
Yung lupain mo, ilang hektarya?
Konti lang.
Tinataniman mo?
Isang hektarya lang po mga kalahati.
Ay, eh. Pero marami na matatanim doon. Ayun, papayang ganito, magkano?
80 lang po ang tawad.
Mura ng papaya, no? Ayun, ganito natin siling panigang. 35.
Kulot po yan eh.
Kulot, oh. Eh, yung good na good na mahaba.
Yun nga po, 30.
35, okay. Salamat, Ate Jolie. Dito tayo kay Ate May, ano. Si Ate Mayan, meron siyang ano, siling sultan. Ate, ha? Ate Mayan, magkano yung sultan natin?
35 po.
35. Yung sa puso.
Kahapon, nagtanong ako, 200 dito.
Sakto. Sakto. Eh, yung ganito sibuyas na 20.
20 na lang po.
Ayan. Sir, ba't gusto mo laging kunan ko siya ng walang mas?
Makita yung kanyang kagandahan.
Yan. Eh, nililihim nga, tinatago muna. Oh.
May mukha naman.
Ah. Medyo ano, nauli yung antuto ko ng ganun eh.
Hindi yung kagad natanaw.
Oh, sayang, sayang. Sa ulitin, sa ulitin. Ayan, si Ate Unso, meron siyang ano, sitaw na berde. Siguro ano to, yung Negros, pati Bulacan White. Alamin natin presyo. Ate Unso, ano to, Negros? Negros?
Ay, ala na tayong Taiwan, oh. Yun na lang tutak.
Kuya dyan, 160, pero alam pa dumadampot.
Mahal talaga sitaw ngayon eh.
Okra, 150.
Ito sa Bulacan White. Mahal, ano? Mahal talaga.
Okra, oh. 5 and 3/4, magkano?
Mahal ngayon talaga ang sitaw. Eric, kay Madam Menchi, siya lang yung nakita kong maraming tindang sigarilyas ngayon. Sa iba lang kasi, mga isang ganito, siya marami oh. Ma'am Menchi, good morning, idol. Ma'am Menchi, magkano yung ano natin sigarilyas? Asking price, 100. Ikaw lang may tindang sigarilyas, yung iba wala kasi. Isang piraso, isang ganyan lang. Ito meron. Oh.
Mga anak ko yan.
Ay. Sige po, sige po. Ito yung idol ko eh. Yan.
Shout out!
Ayun ang idol ko pa isa, si Sir Kimpi. Sir Kimpi, magkano yung kamatis natin ngayon?
Shout out sa ex ko na mahal na mahal ko pa rin.
15. Yan, ayan. Sino? Sino yung oh, halika dito. Sino yung shoutout mo? Sigaw ka na sigaw. Sino yan? Sino ba yung ex mo?
Ala eh.
Ha? Sino yung ex mo?
Ala, nag-asawa na ng iba.
Iniwan ka na? Yan.
Dito tayo sa nag-iisang tindero ng mani ngayon sa ating baksakan. Tindero ng mani pero hindi mahilig sa mani. Yan. Boss, magkano na yung mani natin ngayon?
Same pa rin. Ang presyo ng per kilo natin, 90.
Saan ba nanggagaling ba ang dami?
Yan, ano yan? Gagaling ng Ilocos, binababa ng Urdaneta.
Oh, napakadami, oh. Araw-araw marami kang ano. Eh, yung berat mo ngayon.
Sa Berat, ang benta asking natin yan, 350 hanggang 300.
Okay. Tapos tong ganda ng ano mo, bang.
Yan, mangga.
Hinog na hinog.
Masarap.
Magkano kilo?
Ang kilo niya, pumapatak lang ng sa wholesale, 90.
90, oh. Napakaganda ng mangga niya. Saan galing naman yung mangga?
Pangasinan din, Urdaneta.
Kaya nakakadali ng mabait eh. Minsan nireregalohan ng manggang ano, hinog, mani, yan, mangga, yan. Mga, ayan.
Baka may mga dalaga dyan na
Ayan, naghahanap pa ng jowa to. Wala pang jowa talaga. Papling,
araw ko may regalong mani at saka mangga.
papling-pling lang kasi eh. Madam, anong ano to? Anong talong to? Mucho ba to? Magkano yung mucho natin yung asking?
Asking ako 85, tumatakbo naman.
85. Tumatakbo 85.
Ang bilis tumakbo, hindi ko abutan eh.
Eh, anong kamote ba to?
Kamote ng Bentong.
Bentong, may bentong pala. Magkano yung bentong natin?
Nag-asking ako ng 45,
45. Tapos meron siya magandang luya, malaki. Magkano yung luya?
50 po.
50. Yan, salamat.
Walang tao, matumal. Lakad sila ng lakad.
Okay. Yan, umaangal daw. Wala daw tao, matumal daw. <laughs> Umaangal. Dito kay Tony, may maganda siyang ano, mais na puti. 35. Ay, ito na pala. Yung ano ko, yan. Yung aking buddy dito, si Paring Marlon. Masipag. Magilas. <laughs> Yeah.
Ma! Malaki!
Ay!
Mahaba ang kanyang pasensya.
Ayo, malaki mahaba malis. <laughs> Kala ko ano yung sinasabi.
Malaki at malaki.
Tony, anong talong to? Anong talong to?
Oh, Fortuner.
Magkano yung Fortuner natin? 80, yan. Salamat. Kumakain si Madam Tony, ayaw magpako, kaya dito siya kinukunan. Pero gustong-gusto naman pag inarap ko yung camera, panay naman ang ganyan. Oo, yan, oh. Okay.
Thank you.
Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page. Pag sinabi po natin FB page, Palengke ng Sangitan po ang ating hanapin. At ganun din po, pag sinabi naman natin YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke.
Para po naka-update po tayo sa mga pabago-bago araw-araw mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. See you again tomorrow po. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito. Dala po tayo ng payong. Okay, bye-bye. God bless us all.